Yon mga tropa, kwentuhang Canada tayo dito sa labas ng uh, ating bahay. Huwag muna tayo sa may wheelchair natin kasi medyo nakaka-burnout doon. So papakita ko lang sa inyo yung buhay ng Canada. Ayan. Kita nyo, ang kapal pa ng yelo. Nasa kalagitnaan pala tayo ng February pero makapal pa rin ng yelo. Yelo, I mean, <laughs> not yelo. So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa environment mga tropa, di ba? Tara, labas tayo. Ayan. Ayan, sasara ko lang itong ating uh, sasakyan, sasakyan ng anak ko to. So punta tayo rito. Medyo magsuot tayo ng gloves mga tropa kasi napakalamig. Minus twenty-four ngayon plus wind chill na minus thirty-three. So ganyan kalamig dito sa uh, Central Canada. Nakita niyo naman sobrang lamig, di ba? Punta natin yung tulay na to. So yan, nasa biyahe na tayo mga tropa. So pag-usapan natin um, about sa environment Canada. Alam ko yung iba sa atin eh walang pakialam sa mundo. Pero dapat ating pakialaman to kasi uh, ano natin to eh. Uh, nag-iisa lang to. Nag-iisang mundo lang natin. Ang Earth. Diba? Pero isipin niyo mga tropa, diba? Kasi may nabasa akong isang article about sa mga glacier. Particularly dito sa atin sa Canada, na yung Peyto Glacier doon sa may Banff National Park eh nagdidelikado. Medyo natutunaw siya mga tropa. So hindi magandang ano yun. Hindi magandang uh, hindi magandang ano yun, mga pangitain mga tropa. Alam nyo ba ang glacier dito sa Canada ay napaka-importante. At hindi lang sa Canada mga tropa. Tingin ko sa buong mundo. Kasi ang glacier ay protection yan eh, natin eh. Laban sa init. So pag nakita nyo ito mga tropa, pwede ka nang tumapak sa gitna niyan. Kaso medyo medyo ano pa. You know, medyo matigas, medyo malambot pa. Nakita niyo yung dulo na yan, oh, yun, oh, yung gitnang gitna na yan, oh. Malalim yan, ibig sabihin yan, malambot pa. Pero minus twenty-four ngayon eh. So ilang araw ng malamig. Ilang araw ng standing yung lamig na minus twenty-four to kahapon minus forty. So isipin nyo. So tingin ko dyan eh, talagang matigas na yan. Siguro, siguro sa gitna, sa ano lang. Sa gilid lang. Pero yun nga mga tropa, di ba? Yung glacier natin tropa, ang nakakatakot. Teka.
Nakakatakot yung glacier mga tropa kasi ano yun eh, daang taon na yan na nandiyan dyan. Sabi ng mga eksperto eh ano daw, hindi na raw tatagal ng ten years, ng isang dekada. So kung titingnan nyo sa mga uh, sa, sa article, kung mababasa niyo yung article na yun, from twenty eleven to two thousand one, two thousand twenty-one, isang dekada nakalipas eh, ang laki ng ibinago. Ang laki ng ano, ang laki ng nabawas sa yelo. So nakakabahala mga tropa, no? Kasi 'di ba, sabi nga nila, sabi nga ng mga Canadian ni ano yan eh, hindi lang basta view, protection ng mga ano, ano yan, ng Can- Canada yan laban sa init. So, so kung mawawala yun, baka sobrang init na ng Canada. Sarado to. Sinara nila. Nakasara. So, ayan tropa, kita nyo man, no? Ang lalim ng snow. So, minsan dyan may nag-i-ski, pero tingin ko bawal mag-ski dito kasi etong lake na to eh medyo may kalaliman. So, anyway, ang uh, ayon sa forecast nila, ano mga uh, mga weather analyst eh hindi natatagal ng six weeks ang winter. So mas maaga daw ngayon ng spring. Kaya abangan natin, mas magandang <laughs> ang iba sa atin nananalangin na mag-spring eh. Kahit ako mag-spring na kasi sobrang lamig mga tropa. Sobrang lamig dito sa Canada ngayon, mga panahon ngayon. Pinapalang, pinapanalangin ko na mag-spring. Pero kailangan ng Canada ng lamig. Kailangan natin ng lamig. Kaya dapat hindi tayo nananalangin ng lamig talaga mga tropa. Kailangan mag, ano tayo, mag manalangin tayo ng marami pang snow or lamig pa nga, di ba? Tara, tayo dito. Yan. Ah. Yan sila oh. Mga tropa nating uh, hello! Hi! Mga tropang Canadian natin yan mga tropa. Yan oh. Wow! Bago to ah. Ngayon ako nakarating dito ah. Parang wedge. Yun. So yan mga tropa. So di ba? Ang ganda ng Canada. Kaso nga lang kung mawawala yung glacier. Kung mawawala yung glacier. Alam ko, hindi lang sa Canada uh, delikado yung pagkawala ng glacier. Pati yung mga glacier sa buong mundo, sa Amerika, sa South Pole, eh yung glacier ay medyo delikado. Kaya, kasi nga umiinit yung mundo, climate change, di ba? Oops, dahan-dahan tayo mga tropa, baka Climate change. Kaya, di ba? Dapat hindi tayo, hindi tayo manalangin ng mainit. Pananatili natin ganyan kasi ganda ng lugar na yan. So, bakit ko ba ito sinasabi mga tropa? Kasi may concern ako sa environment natin eh, di ba? Hindi lang tayo about Canada para, alam mo na, para kumita, para mag-enjoy. Tingnan mo din yung ano, yung magagawa mo para sa Canada. Diba? Mga tropang, kaya nga tropang Canadian tayo eh. Pag uh, summer, may meron ditong parang falls. Parang meron ano dyan, may falls dyan. Ngayon siyempre walang falls, di ba? Puro yelo ang paligid natin mga tropa. Ayan. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng Canada kung tutuusin. So sayang naman kung mawawala yan, di ba? So panalangin natin na sana hindi matunaw ng mabilis yung uh, Peyto Glacier, yung Columbia Ice Field, kasi protection ng Canadian yan laban sa init. Sabi nila rapid daw yung ano, rapid na daw yung sobrang bilis daw ng ano, ng pagkatunaw ng glacier. Hindi na tatagal ng ano, ng ten years yung pag, pag natunaw. So isipin mo, tropa, di ba? Yung glacier na yun eh, ano yun eh, daang libong taon bago nabuo. Tapos matutunaw lang ng ten years. Isipin mo, ang pangit. Ano lang protection natin laban sa ano, laban sa init. Baka matusta na tayo mga tropa. Diba? Kaya ako sa'yo, huwag kang manalangin ng ano, ng mainit, ng uminit kagad. Kasi kailangan pa natin yung ganito kalamig. Pag nasa Canada ka, matututunan mo naman to talaga itong ano eh. Matututunan mo itong mag-enjoy sa snow. Ako, nag-enjoy ako sa snow eh. So dapat hindi tayo nananalangin ng mainit. Kailangan kung ano yung weather ng Canada, panatilihin natin malamig. Kung malamig siya, malamig siya, di ba? So, di ba tropa? Sana nakukuha niyo yung point ko, no? Kaya mahirap pagsalita pagka malamig. Po tayo. Napakahirap magsalita pag malamig mga tropa. Ayan, oh. Kita nyo. Kita nyo yun, oh. Isa sa mga nagpapahi, ano, nagpapabutas ng ozone layer natin, yung mga ganyang ano, carbon na yan. So, hindi maganda yan.
So yun lang mga tropa, no? Sana may nakuha kayong konting value sa ating kwentuhan. Kwentong Canada kahit napakaikli. Sana mag-enjoy ka sa winter. Malapit na mag-spring, huwag kang mag-alala. <laughs> Malapit na tayong mag-enjoy ulit sa labas. Pero sabi ko nga sa'yo, enjoy mo pa rin yung winter kahit malamig. Lumabas ka, magsuot ka lang ng ano, ng proper gear. Tingnan nyo, magsuot ka lang ng proper gear. Ayun, oh. Magsuot ka ng proper gear. Sinatsa ko sa'yo, mag-enjoy ka. So hanggang sa susunod na vlog mga tropa, sa ating muning kwentuhan, panoorin mo yung susunod na video kasi siguradong may makukuha ka dyan about Canada. Kung nahihirapan ka sa buhay Canada, panoorin mo to, baka makatulong sa'yo. Ingat mga tropa. Paalam. Mwah. Babu. Mwah.